Magandang tanghali, mga kadayo. Magluluto po tayo ngayon ng gabi. Sa unang pagkakataon, lalagyan po natin ito ng bunga ng kamyas. Tara, magluto tayo. Ito na, mga kadayo, sa isang kaserola, nilagyan ko na po dito na yung ginayat-gayat kong kamyas, ano. Tapos may luya, sibuyas, at bawang. Ito po yung ating mga sangkap, ano. Ito yung gabi natin, mga kadayo, at nilagyan ko din ng mga talbos ng gabi. Hugasan lang po natin at mamaya ilalagay po natin dun sa kaserola na may kamyas, luya, bawang at sibuyas. Lalagyan din po natin mamaya, mga kadayo, ng bagoong isda, ano? Itong ating lulutuing gabi. Hugasan lang po natin. Ito na, mga kadayo, malinis na po yung ating gabi, no? Nahugasan na po natin. Ilalagay lang po natin dito sa kaserola. Nailagay na po natin sa kaserola yung ating gabi. Yan, sa puntong ito, maglalagay po tayo ng bagoong isda. Tansyahin na lang po natin, wala pong sukat ito, ano? Ayan. Tapos maglalagay po tayo mamaya ng konting tubig. Ayan, nalagyan na natin ng bagoong isda. Lalagyan po natin ng konting tubig lang po, ano? Konti lang po para mapakuluan lang po yung masangkap sa baba. Ayan, okay na po yan. Ayan. Pasalang na po. Tatakpan lang po natin yan. Babalikan po natin mamaya pag kumulo na po siya, no? Tignan na po natin. Ayan, kumukulo na po siya. Ang gagawin natin po ngayon ay titimplahan na po natin, ano? Maglalagay lang tayo ng ating panimpla. Ayan. Timplahan lang po natin. Haluin natin ng konti, ano? Para matikman natin yung timplang gusto natin. Ayan. Para yung panimpla natin ay bumaba, ano? Okay. Tatakpan uli po natin. Kanina po, punong-puno yan, di ba? Ayan, pababa na po siya ng pababa. Takpan po natin, babalikan natin mamaya at titimplahan na po natin kung tama na po yung timpla. Tikman na po natin. Gagawin po natin ngayon, titikman po natin, ano? Kung matabang po, maglalagay po tayo ng konting asin kasi yung bagoong po na nilagay natin ay may alat na po yun, ano?
Okay na po yung lasa. Nakuha na po yung timplang gusto po natin, ano? At yung mga rekado niya po ay nasa ilalim. Yung luya, bawang, sibuyas, at yung ating kamyas, ano? Ayan, ganyan lang po magluto ng gabi. Nilagyan po natin ng kamyas. Maglalagay lang po tayo ng konting suka. Ayan. Takpan lang po natin at mamaya po ay okay na po yung ating masarap na ulam sa tanghalian. Ayan, check na po natin. Ayan, luto na po yung ating ulam. Yung gabi po na nilagyan ko ng kamyas. Kain na po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at muli po, God bless po sa ating lahat.